Ayan, ito yung marang. Bango. Pagbubuksan, ganyan. Ganyan lang siya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Tadang.
Ano, giant.
Tadang.
Libre na kami, libre na naman nila ka na.
Ganyan. Yan ang marang. Oh, yan.
Ito. Laban na.
Ayan, oh. Tapos, ganunin mo lang yan. Mm.
Di ba mga Ilocos dito kay mga Ilocano?
Sarap. Mm. Lalabas lang yung buto. Mmm, harap! Yan. Mabango. Yan ang marang. Ganito.
Yan ang mga ganito. <laughs>
<laughs> Ganito yan. Ayan. This is how you eat. Mm. Mm, ah, sarap. Wala yan sa Dubai.
Ano dito na?
Mm, wala din sa... Mm-hmm. Tapos yung buto.
Ito man lang yung okra.
Yung buto, pwede mong i, ano, is, isangag. Kainin mo yung buto, masarap din. Mm, ah. Mm.